Utang ng Pilipinas. Magkano na po ang utang ng Pilipinas? sixteen trillion. Yes. sixteen trillion ang utang ng Pilipinas. Pero, nasa, at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> O niya na ng future, ma'am, diri lang sa atakaron. Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita? Mag-utang, ganito example ha, mag-utang ako. Kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Aparri. Diba? Mag-utang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign-funded project. Pero bakit sixteen trillion ang utang natin and wala din tayong nakikita? Nasaan ang inutang? Kasi dapat pag nag-utang ka, may nakikita ka.